Hi guys! For today's video ay magtatanim tayo ng mais. Kaya tara na. Malawak-lawak pa ang aming tataniman. Pagod. Flex ko lang guys ang aming ubasan. Ubasan.
Kala mo naman napakarami.
Tayo kayang mamunga para abot sa December. Ah? Ako guys, ang taga-butas. Okay. Ayan po si Mama, siya ang taga-tanim ng mais. Ayan guys. Yung iba, ayan, nauna ng tanim namin. Malaki-laki na siya. May aasahan na naman kaming bunga. Uy, napakalupa naman itong
Ang hirap, iba nagamas na.
Eh, sino kaya nagamas nire? Puro lupa yung damo. Eh, tingnan nyo naman, napakahirap buhatin. <laughs> Mahirap sa nagamas yan. Pambihirang nagamas yan.